Kumusta po? Ah, kain po tayo. Ah, unang-una, ah, binabati ko po yung mga mga binaha. Ah, alam ko, ito po yung karamihan sa mga ayuda. Ito po yung karamihan sa mga ayuda. Yan. Ah, ngayon, ah, alam nyo naman ang aking channel, ah, gusto ko laging makapagbigay ng kaalaman sa inyo. Ah, gusto nyo bang lumakas ang inyong katawan? Na kagaya ko, ah, sa senior citizen na, ah, sa awa ng Panginoon, ah, ah, kahit ano ang kainin, pwede pa. <laughs> Ah, kahit na yung mga iba kasi, alam niyo, yung mga ibang uh, nagba-vlog, lagi kong nakikita na bawal daw kumain ng ganito. Alam niyo kaibigan, kaya binabanggit ko ito. Ito kasi yung uh, ganitong mga tag-ulan, uh, paborito din to ng ating mga kababayan. Lalo na mga mahirap kagaya ko. Pero, meron din nagsasabi na bawal ang mga ganito. Alam niyo mga kaibigan, ang, ang pagkain uh, nasa tamang uh, pamamaraan. Pag sobra, bawal talaga. <laughs> Mm, alam niyo, huwag po kayong kuma- matakot na kumain ng ganito. Yung iba eh, sabi pa na, ako ayaw kong pangalanan. <laughs> Kilala niyo naman yan. Hmm. Sini, may ano talaga, para bang sinisiraan yung kumpanya. Alam niyo, <laughs> lahat naman yan eh, ano, dumaan yan sa mga pagsusuri bago yan gawing pagkain. Ibig sabihin, Nasa balance sa pagkain. Kakain ka ng mga ganito, kakain ka rin ng gulay. Kita mo aking gulay, oh. Mamaya pananghalian, hapunan. Kung magpitas ako ng malunggay ganito kasi mayroon akong puno. Hmm. Kaya ako pinuputol para lalong dumami. Meron akong puno dyan. Hmm. Bibidyohan natin yan sa mamaya. Ay, kailangan madilim pa eh. <laughs> Madaling araw ako nagsishooting eh. Gulay kompleto. Hmm? Kaya po, uh, hindi po totoo yung sinasabi mo, uh, bawal kumain ng ganito. <laughs> Kung minsan, ay sinisiraan lang yung kumpanya. Ang totoo mga kaibigan, kahit kumain ka ng mga maalat kung ano man dyan, tubig ang katapat. Alam nyo ba kung ilang na ganito ang nainom ko sa isang araw? Ilang ano ba ito? Siguro mga five hundred milliliters to. Estimate ko lang. Uh, kaya ko uminom nito ng apat sa isang araw. Oh, yan po pagkatandaan ninyo. Pero depende yan sa, sa inyo yan kung gaano ka ang capacity nyo sa tubig. Kasi kung minsan, kung parang naduduwal ka na, eh, bay, tama na, mamaya naman. Mm, yan po ang sekreto ko. Ay, hindi ko po kayo hinihikayat na gayahin nyo ako. Kasi siyempre, ako may karamdaman din, mayroon akong high blood. Pero lagi akong may maintenance. Yan, oh. Mumurahin lang itong maintenance ko. Mayroon din akong ulcer. Meron naman akong antacid. Mumurahin lang din. Alam niyo, pag hindi pa ang ating sakit ay hindi pa malala, kaya pa yan sa mga kagaya nito, uh, five hundred uh, milligram lang itong aking, uh, aking uh, maintenance. At itong mga antacid na ito ay mga generic, uh, pero ayos na. Kasi kung uh, acidic ka lang naman, ang acidic kasi papunta yan sa ulcer kung uh, pinabayaan mo. Ako naging ano na ako eh, nag, nag-acute ulcer na ako dati. Um, binata pa ako eh, nagka, ano, hanggang ilang taon ko yung dinala-dala.
Eh, na-hospital na ako. Pero yun pala, ang ulcer, pagkain lang ang gamot. <laughs> Oo, huwag kang magpagutom. Yan, na uh, makakakuha kayo ng idea sa aking channel. Kasi ako dati, palibasa, nagiging uh, palaboy ako. Lagi ako nagutuman. Kaya nagka-ulcer po ako. Ay nako, ilang taon ko dala-dala yun. Alam mo ba, uh, ang nakapagaling sa akin, kain lang ng mga malalambot, lugaw, uh, lalong-lalo na yung mga ano ng baka, karneng baka, yung mga sibo. Doon ako gumaling. Pero yung mga high blood, kung alalay lang po kayo ha. <laughs> Baka may higupin nyo naman lahat ng sibo. Uh, sa, sa mga, mga may ulcer lang yon. Alam niyo ang may ulcer, uh, malayo yan sa high blood. Kasi malakas ang panunaw niyan. Ayan po, magkasalungat po yan. Pag may ulcer ang tao, uh, malayo din po sa high blood. Pero kung lahi ninyo na may high blood, kami lahi namin eh. Kaya ako may high blood. Wow, ano ngayon ang gamot sa high blood? <clears throat> Ano lang, maraming mga nabibili dyan, mga ibig sabihin, pang pang-control lang, walang gamot yan. <laughs> ah, ah, makakagamot niyan, nasa sa iyong sarili. Ah, ah, yun naman mga iba na halos ayaw na kumain ng kanin. Ako wala pang kanin, maaga pa eh. Kasi makaka-high blood, makaka-diabetes. Ang uh, <laughs> ang nakakakaya na diabetes ang tao, kain ng kain tapos hindi siya napapawisan. Wala siyang trabaho. <laughs> Di ba? Hmm. Um, kahit lahi kang may diabetes, basta uh, marami kang ginagawa, uh, lagi kang napapawisan. Oh, ano pa bang dapat pag-aralan? Hindi naman ako mukbanger. Gusto ko lang patunayan sa inyo kung bakit sinasabi ko na hindi bawal kainin ito. Eh, ganyan pa naman, eh, uso ang baha, yan ang laging uh, ayuda eh. Diba? Pag kumain kayo ng maalat, maraming tubig, alam niyo na. Tsaka din naman, tatlong beses mo kainin isang araw to. Di ba? Umaga lang. O, di ba? Break time. Tapos ang marami gulay. <clears throat> Teka. Ipapakita ko sa inyo ang mga ginagawa ko araw-araw. Para maniniwala kayo nga kaya ko pa magtrabaho. Sa aking mga upload, eh, kikita nyo naman paano ako magtrabaho, ang bibigat. Teka. Pakita natin.
Mm-hmm. Iikot tayo sa aking uh, munting tahian. Ito tahian ng aking anak na, sa aking anak na ito nakapangalan. Uh, ang nananahi dito ang aking uh, may bahay. At uh, ako ang eh teka, malikot ang kamera eh. Stop natin. Ay, pause. Yan, ako naman ang tagatabas. Ito. Ah, uh, lagi nyo nakikita uh, dito ako nagtatabas. Yan, pag nagla-live ako ng uh, tungkol sa Jesus, andyan. At nandito naman yung aking uh, pinaka-speaker. Naririnig nyo pag mayroong uh, uh, nagla-live ako, minsan may mga tugtugan uh, tungkol sa Diyos o tungkol sa mga pangsaya. Uh, At ito naman po ang aking uh, pangtabas. Ah. Mabigat po ito. Sa tingin ko mga halos twenty kilos ito eh. Ang, ma ang mabigat lang, eh, pag uh, buhatin ko, dalhin ko doon sa la, iakyat ko sa lamisa. Pero kung uh, nagtatabas, may gulong naman yan. Mm, may maliit na gulong yan dyan sa ilalim at uh, malambot lang yan itulak. Uh, yan, alam nyo na, may makina. Mm, dyan na nanahi ang aking may bahay. Mayroon din kaming uh, mananahi sa labas. Tapos ito naman yung aking uh, sound system. Uh, mahilig akong kumanta, di ba? Ayan, ayan ang aking uh, saka mayroon pa ako diyang uh, piano. Pero hindi pa ako <laughs> marunong. Ah, maganda tong aking ano, magandang tunog nitong aking uh, tingnan mo, ganyan, no? Pagka mayroon kayong amplifier, ang uh, ang speaker ilalayo niyo niyo ganyan para hindi mag-feedback. Uh, maraming salamat ha sa nanood ng live ko kagabi. Ayan ha, nakikita nyo, yan yung aking ginamit. Ayun, napakita ko na ang aking uh, sikreto. Alam niyo, yung iba sa takot na kumain, Kasi na, marami kasing bali-balita. Hmm. Ah, nakaka-diabetes, nakaka nakaka-high blood ang pagkain. Kung wala kang uh, laman ang tiyan mo, titingnan mo naman yung masasakyan, naandar ba yan kung walang gasolina. Kaya importante po ang pagkain. Pero, iba-balance po natin. Kung kakain tayo ng mga ganito, ayaw ko pangalanan. <laughs> Kasi yung iba sinisiraan nila ito. Ay, nako, paborito kong paborito ko ito eh. Saka nga ito may mga baha-baha, ito laging uh, ayuda. Kaya ito, huwag kayong matakot na kumain ng ganito, pero ang katapat niyan, maraming inom na tubig at may gulay. Ba- yun ang balance. Kanin, ah, ma- madaling araw pa, kaya wala pa, hindi pa nakasaing. Huwag kayong matakot ng kumain ng kanin. Hmm? Basta, ah, marami kayong ginagawa. Kaya sige, hindi ko na, eh, ano, hindi ko na habaan ang ating video kasi yun lang naman eh. Ito talaga ang inaano ko kasi uh, marami talaga, ito kasi madaling kainin. Ito, pwede niyong haluan ng malunggay. Sabaw. Ay, lalo kung may itlog. Ay, solve na. Hmm. Oh, yan ha. Uh, importante, pag kumain ka ng maalat, uh, maraming tubig. At uh, hindi lang naman na uh, maghapon na yan na lang lagi. Uh, may gulay tayo. At uh, marami dito. Mm, yan oh. Marami tayong, uh, yan oh. Yung mga iba takot pa kumain ng dilata. Walang problema ang pagkain. Ang problema, kung paano natin ibabalance. Oh. So, sige, hanggang dito na lang po. Kaya mahaba na masyado ang ating oras. Sana makapagbigay ako ng kaalaman sa inyo. Ingat po tayong lahat. Maraming salamat.